Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kanter, ating mga kaibigan dyan. Ayan. Nais ko lang pong i-share sa inyo itong mga coins na bagong hunt ko po. Ayan. Ako po kasi araw-araw nag-hunt ng barya ito. Naipon ko po ulit ito. Ayan, pandagdag po sa aking koleksyon. Yung mga ganitong magagandang kondisyon po ng barya, yan. Tinatago ko po yan. Ayan. Itong isa na to, alam ko nagawa ko na rin po ito ng ano eh, yung content. Ito, binigay po ito sa akin ng kapatid ko. Malaysian, Malaysia yata to. Yung coins na to. Mga common coins lang naman po ito. Pero nagtatago po ako ng ilang piraso nito, lalo na ito mga ganitong kagaganda yung kondisyon niya. Yan. Kasi ito may luster po talaga ito. Yan ah. Fake pros yata ang tawag nila dito. Ayan to. Maganda po yung kondisyon ng ten pesos. Yan lang naman po yung araw-araw kong pag-hunt yan. Yan ah. May luster pa po talaga kaya maliliit na ano lang naman. Ito pong isa ay twenty twenty. Yan. Uh, bukod din po ako. <clears throat> Nagustuhan ko po kasi itong isang to, maganda yung kondisyon niya. Year twenty twenty po siya. Common lang naman po ito pero sinama ko na rin. Tapos isang ito. Yan. Ito pa, kaya ano siya, error eh. Hindi ko lang alam kung may added value siya. Pero sa tingin ko error siya. Ayan ah. Uh, pang collection lang. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Kung legit error siya. Pero ganun pa man, pwede na pa siyang pang ano, pang keep o pantago, pang collection. Dagdag sa collection. Ngayon itong isang to, year two thousand twelve. Ayan, napakaganda po ng kondisyon niya.
Tapos, yan. Yan, ito lang naman po yung mga coins na kaya ito sa year two thousand twelve. Yan o. Napakaganda po yan. Yan, naisipan kong itago siya yan. Dalawa siya ng two thousand twelve. Pero magkaiba pa rin ang kondisyon yung dalawa na yan eh. Yan. Tingnan niyo po. Tapos may dalawa ninety-nine dito. Yan. Ito po yung mga semi-hard to find po. Yung dalawa na yan. Eh, nabili ko doon sa bata ng twenty pesos. Ito, ito naman no. Ang ano na siya, luma na siya. Pero may ano sa kanya, may error. O, dahil sa kalumaan. Hindi ko rin po alam ang ano nito. Wala kasi akong timbangan kaya hindi ko matimbang kung may ano yung saktong ano niya. Tapos itong sa year twenty fifteen. Yan. Sa napakagandang kondisyon din po ng barya na ito. Yan na. Yan lang, dito lang po muna. Na-share ko lang po ito sa inyo. At ito po ilalagay ko na sa aking lalagyan. Yan. Tapos ito pa lang isa po. Yan, bago ako makalimutan. Yan. two thousand three na twenty-five centavos. Yan. Ito po kasi magnetic. Medyo mahirap-hirap din po itong mahanap nasa ngayon. Parang kasama na rin po yata ito sa semi-hard to find. At ito po ay may added value na. Kaya lang sa ganito sa kanyang kondisyon na yan. Napulot ko lang po kasi ito doon sa bubong nung nag-ano kami. Uh, lagay ng signboard. Yan. Pero ano siya, collectible pa rin naman. Okay po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa inyong mga kaibigan, sa mga silent viewer natin dyan. Paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito lang po muna.